Ang buong akala ko nga, ganun nga kadaling sumakay dito sa surf. Abay, tingnan nyo naman yung nangyari, kinain na ako ng alon, no.
Surf.
At buti na nga lang talaga, nakaahon pa ako.
<laughs> Op.
Oops, teka lang, pero bago yun, ito muna yung nangyari. Tara na! At opo, bali nagawi nga po kami dito sa probinsya ng Aurora, bayan ng Baler, dahil ihahatid nga namin yung kapatid ko nag-OJT dito.
Ba.
At habang pabiyahin nga kami, may nabanggit nga sa atin na may isang libutan nga daw dito na madadaanan namin.
To.
At total naman nga kako, maaga pa naman, may oras pa kami, daanan na nga namin.
Amin.
At syempre, hindi na nga din namin sinayang yung pagkakataon at madala nga lang din kami magawi dito.
Amin.
May entrance nga tong 30, 25 hanggang 20 pesos.
May
At ito nga, sinadya nga namin ang napakalaking puno ng balete.
Sos.
At ang pagkakaalam ko nga, isa nga dito sa Dinarayo tourist spot nga dito sa Aurora.
<laughs> Loray.
Located nga to sa Maria Aurora Aurora. At buti na nga lang din, hindi nga kami nahirapan at may signage naman nga kaming nakita.
Para.
At sa totoo nga lang, no, nakita ko nga po itong napakalaking puno ng balete, talaga nga namang namangha.
Ata.
Eh sino ba naman kasi hindi hahanga na nasa harapan ko na nga yung isa sa pinakamatandang puno sa Pilipinas.
Ako. Na.
At base nga po sa nakita ko, estimated 600 years old na nga daw po yung puno na to.
Pinas.
At dahil sa katandaan na nga nito, pinagbabawal na nga din po umakyat po sa puno na yun para mag-picture-picture.
At. May.
Mainam na nga din yun para maprotektahan ang isa sa pinakamatandang puno sa Pilipinas.
Yun.
At akalain mo nga yun, sa ilang dekada na nga ding lumipas, nananatili pa nga ding nakatayo at buhay na buhay ngayong puno ng balete na to.
Pinas. Pas.
At ito, para sa akin lang nga, pag nga sinasabing balete, ang una ko naiisip yung multo bang white lady.
To. Eh.
Eh di ba nga po kasi may palabas nga po nung araw yung Balete Drive eh.
D.
At grabe talaga nga naman, hindi namin naasahan na makakarating nga kami dito sa isa sa pinakamatandang puno sa Pilipinas. At ang tawag nga daw po sa puno ng balete po na to ay Millenium Tree.
Pinas.
Oh shit, hindi na nga po ako nakapag-video at sura.
3.
At pagkatapos nga po kasi sa puno, nandito naman nga kami ngayon sa dagat.
An.
At yung pinag-OJT-han nga po kasi ng kapatid ko ay malapit nga lang po dito sa tabi ng dagat.
Aga.
At parang 2 linggo na nga po siya nag-OJT dito, nauwi nga lang po siya sa amin para bumoto.
Gat.
At agad-agad nga din, no, nakita nga nung dalawang bata na ito yung dagat, naligo na nga din, no.
To.
Wala nga din po kaming pangamba kung malobat nga po yung mga cellphone namin.
What?
Dahil dala-dala ko nga yung aking mini generate.
Dahil.
Ang laki nga na pakinabang na meron ako nito.
Ang To.
Oops, scroll nyo na kung ayaw nyo makita at wala naman talagang makikita. Yung dalawang bata nga kasi si ate at Jory, naligo na nga din sa dagat.
Yung. Nalin.
Si ate nga may dalang gamit at si Jorilyn papahiramin na nga lang ng damit ni Ali.
Naya.
Nainggit naman nga ako at nagkakasayahan nga kasi sila sa paliligo sa dagat. Buti na nga lang din may t-shirt nga akong dala-dala, kaya yung hiniram ko na nga lang po sa kapatid ko yung shirt na pambasa.
Agat.
Yan, may mga bata nga ako dito nakikitang mag-surf eh, nakilala ko. Susubukan kong turuan ako mag-surf dito. First time ko magsa-surf. Ang alam ko lang surf sa internet. <laughs> At ayan nga, baka nga magbago pa isip ng mga bata na turuan niya ako sa pagsusurf. Nilapitan ko na't kinausap at pinakaway ko na nga din sila sa vlog.
Up.
At dahil malapit nga lang daw yung mga bahay ng mga bata na to dito, araw-araw nga daw silang naliligo dito at nagsurf.
Kuya. Surf.
Malay natin, paglaki nga ng mga bata na to, maging professional surfer sila. Hindi ko pa naman nga kaya yung patayo, kaya nga sabi ko, dadapa muna ako dito sa surf.
Sila.
At tamang hintay na nga lang kami sa alon.
Surf.
Ready na ba kayo?
Ready.
Ako hindi pa eh.
1.
1, 2, 3, go!
Toing.
Ganyan magsasurf, una mukha. So paano, hanggang dito na lang.
So.
At kung napanood nyo nga po yung video na to, gusto ko lang sabihin, thank you po! <laughs>